Ito po mga kalucky, may nagchat po sa akin na dalawang nanay po, dalawa pong followers natin na nanalo po sila na binigyan po natin ng lucky numbers po nung isang araw po mga kalucky. three days po nila inalagaan po yung two digit po na binigay ko po diyan po sa Tarlac. Congratulations po sa Tarlac na panalo po natin sila mga kalucky. Kung papayag po sila bukas, ipopost po natin sila mga kalucky. At nagpapasalamat po sila dahil meron na po silang pambili po ng bigas at saka pambili po ng sapatos daw po ng anak niya dahil po nag-aaral po. Ah, ah, luma na daw po yung sapatos na pampasok ng anak niya. Maraming salamat po, Nay, at muli po hindi po kami nanghihingi ng balato po. Sa inyo na po yan ma, ah, nanay, at gusto ko po maging maligaya po kayo ngayon pong Ber months, okay? Kaya po mga kalucky, sa mga may kailangan po dyan sa mga pambili ng gamot, kahit paano pambili ng bigas, kahit ano pong mga maliliit na bagay dyan, bibigyan ko po kayo ng lucky numbers. Tara po, magbigayan po tayo. Gusto ko po maging happy po lahat po ng ating uh, Ber months po ngayon po mga kalucky. two digit, three digit, four digit, ibibigay ko po yan sa inyo, okay? At ang six digit lucky numbers po, gusto ko po may manalo bukas ng, ng five digit o kaya jackpot, ayan po sa taas mga kalucky, pwede po yan sa lahat. Basta po naka-follow ha, at nag-share kayo ng videos at nagko-comment po at nag-heart. Comment lang po ng comment para mapansin ko po mga kalucky, okay? Dapat po naka-follow, bibigyan kita ng lucky numbers ngayon. Gusto ko maging happy ka. At syempre po, ang ating pong account ngayon, Arnold Parunquin po yan ha, na merong verified na blue check. Good luck mga kalucky!